Hello mga kabra, meron akong gagambang ano mga kabra oh. <laughs> Ayun siya oh. Oh. Ayos itong gagamba na ito, ang laki oh. Tala ito daw siya, tala. Ayan siya mga kabra oh. Oh. Ayos. Ano to mamaya mga kabra oh. Ayan oh, may ano siya sa likod oh. Gagambang tala, ayan. Mine. Mamaya, isang piraso lang yan sa mga kabra. Nahuli ko dun sa kabundukan. Yan yung pinakamagandang ano. Oh, magandang gagamba. Ayan siya mga kabra, ang laki oh. Oh.
Wait lang, wait lang. Tignan mo kasi. Gagamba check.
Ganda. Oh. Yan siya mga kabra oh. Oh, di ba? <laughs> Kondisyon na kondisyon yan siya mga kabra. Ang galing oh. Oh.
Ba't si Papa meron din?
Ang galing.